So ito na yung niluluto natin guys, oh. Pasensya na lang kayo sa kawali namin guys dahil ano, kahoy kasi talaga yung ginagamit namin guys, kaya mauling. Pero totoo, ang hirap talaga magluto guys. Ang sakit talaga tumalsik na mantika. Parang pagmamahal ba? Gusto mo lang naman sanang maging masaya pero nasasaktan ka talaga. Ba't kaya ganun ano? Bakit may mga bagay na ano, ang hirap intindihin? Yung gusto mo lang namang maging masaya, pero hindi mo talaga mapipigilan na masasaktan ka. Pambihirang buhay talaga oh. Hindi na nga bale guys, magluluto na nga lang tayo. Humugot pa oh. Tatalsikan lang ng mantika, humugot pa. So paluto na din itong niluluto natin guys. Kung totoo, mahirap talaga magluto guys. Kasi ang totoo, yung nanay ko talaga yung tagaluto namin guys. Kaya lang ano, busy yun ngayon eh, kaya tayo na lang ang nagluluto guys. So yun lang at magandang umaga sa ating lahat. Thank you for watching everyone. Ging ging.